Hello, hello, hello. Welcome back uli sa ating YouTube channel. Ngayon nandito na tayo sa Savannah. So dahil umuulan, di ko alam kung ano gagawin <laughs> natin. So shout out kay, sandali ah. May nag-request kasi sa atin na kung pwede natin i-update ang Savannah. So dahil nadudurog na yung kodiko natin, yung listahan natin, ayun. Shout out kay Chin, kay Ma'am Chin. So shout out to sa inyo. So ngayon nandito na tayo sa Savannah. Ngayon nandito tayo at mukhang ito ay inaayos na nila oh. Kung saan tayo sumisilong kasi umuulan eh. So may kwarto na oh. Tapos yung lababo, inayos na, nilagyan na nila no. Diba? So ayan na oh. Tapos yung likod at ayan. Hindi lang natin alam kung anong block pa to kasi wala pang nakalagay pero ito na nga, ginagawa na, naayos na. So ayun, at dito, ang katapat nyo ay Block 50. Meron ng narelocate ata riyan kasi may kurtina na yung bahay. So ang ganda na oh, linis na. At tingnan natin kung anong, oh, Block 46 pala. So yung Block 46. Block 46, tapos ang kabila ay Block 50. So tuloy-tuloy pa rin yung pagsasaayos na ng mga bahay. Hindi siguro may mga possible na na ano, tawag dito, may beneficiary na. So ayun, may mga na-relocate na rin dito. Oh. Dito sa Block 46. Gandang hapon. <laughs> Okay, so Block 46, may na-relocate na isang pamilya. Nalipat na sila rito. At ayun. Ito naman Block 45 nasa taas. So dalawa itong nagawa na at wala pang tao. So hinihintay na lang siguro ma-relocate na yung beneficiary. Tapos dito naman sa kabila yung Block 49, may tatlo rin na naayos na. So hinihintay na rin lang yung mga beneficiary niya na ilipat na sila dito. So may lilipat kayo pagka sinabi na ng LGU ninyo na i-relocate na ho kayo. So kung wala pa, wala pa rin ho. Mukhang waiting po mangyayari po sa inyo. Ganun po yung kadalasan. So ito yung Savannah Homes. So bali dalawang pamilya na dito sa Block 46 at 50, may tig-isa nang na-relocate. Yan, umulan kasi. Oh, may tubig na sila oh. May tubig na kaagad sila. <laughs> Pwede magtanong, sir? Taga saan kayo, sir? Bago kayo napunta dito? Ah, Ternate. Ah, sige, salamat. O taga Ternate daw. Dito sila nalipat na.
Taga Ternate. So, isang pamilya dun, taga Ternate. So, ayun, tuloy-tuloy yung pag-aayos ng mga bahay dito. At paisa-isa, may mga nililipat na rito sa Savannah. So, dito sa kabila na to, oh. Dati wala namang naayos dyan, pero makikita nyo, meron na ring parang tatlong bahay na inayos na. At doon sa kabila, ayun yung wala. <laughs> Walang development. Pero dito sa lugar na to, pagpasok natin sa kabila, dito sa may Savannah, halos parang, ayun, paunti-unti, may mga nililipat na. So, ayan, oh. Ah, dito meron na rin. Oh, dito. Oh, yun, oh, meron. Oh, meron na rin, oh. Ayun na, ayos na, oh. So, ito na yung pinakadulo kasi, oh, Block 50 pa rin. Yung kabila ng Block 50, may mga inaayos na. So, ayan, oh, tatlong bahay, apat. Apat na bahay na itong mga naayos. So, dito sa kabila, may mga inaayos na rin, oh. Baka may na-relocate na siguro. Ah, yan, oh. Pininturahan na. Ah, inaayos na nila, oh. Ayun, oh. So, ilang bahay yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang dulo dun. Mga inaayos na nila. O, dito sa kabila. So, tuloy-tuloy na yung pag-asa sa ayos dito sa may Savannah. At ayun, oh, ang galing na nun. Isa na yun, oh. Napaayos na, oh. Ganda. Ganda ng pagkakagawa, no? Kita nyo ba? Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda. Tapos ito dito, ah, ito. Ayos na rin to. Isang buhos. Papunta doon at mukhang meron na rin na-relocate, oh. Meron na nalipat. Eh, Block 54. So, Block 54, ayan, oh. May mga na-relocate na. At may tubig na kaagad sila, oh. Nakakabitan na. So, okay. So, ito yung update natin dito sa Savannah. Halos tuloy-tuloy yung paggawa ng bahay, although parang talon-talon yung paggagawa katulad nito. Doon meron. Tapos <laughs> doon sa kabila, hindi pa. Tapos sa kabila, inaayos na. Di ba? Tapos, so katulad din dito. So dito, meron na rin na-relocate, oh. Ayan, oh. May na-relocate na.
Okay. So, ayun. May mukhang may sasakyan na doon sa likod. Okay, ito yung update natin dito. At ayun, magaling at yung mga na-relocate eh, nagkaroon kaagad ng tubig yun. May tubig na oh. Di ba? Tsaka kahit papaano may kuryente na sila kasi kinabitan sila temporary. Ah, ayun kasi merong sa ano ng Meralco eh. Ayun oh. May bukod tangi na nag-iisa na may kuryente na nanggaling sa Meralco. So kaya kahit papaano yung na-relocate doon na nag-iisa na sulo pa lang, eh may kuryente na. Okay, mabuti naman. Kasi ang hirap ng walang kuryente lalo sa gabi. Diba? So itong block lot 1. So may kuryente na kaagad. So nakapag-tap sila para kahit papaano yun oh. Ganda oh. Diba? So pinaayos na oh. Shout out sa kanila oh. Ganda. Ganda ng pagkagawa kasi ang taas ng bubong din. Oh. Ah, ang taas ng bubong. So dito na tayo dumaan. Balik tayo. Dami nga lang ano, <laughs> mga jolens ng kambing. Saan na ba tayo? Ah, dito tayo nang galing. Lulusot tayo dito sa kabila. Sama lang kayo ah, kahit maulan ha. Update tayo dito sa Savannah. So ito, ayos na oh. Meron na kaagad hollow block sa likod ng extension ng bahay. Okay, so yun. Ginagawa na rin to sa harap oh. Block 44, 45. At yun na nga, makikita mo parang tumatalon yung paggawa. <laughs> Pero iiwan yung kabila, iiwan tong kabila na to, tapos susunod naman yung kabila. Makikita yun, nakakatuwa yung mga kambing oh. Nagtago. <laughs> Kasi umuulan. <laughs> So ito, Block 41 oh. Meron ng tubig. Ayos na. So parang may tubig kaagad dito sa lugar na to, itong Savannah. Ang galing. So ito, ayos na to, meron na to kasi nilagyan na ng grills yung bintana. So, ibig sabihin, may tao na. O ito, ginagawa na rin, may bintana na, tsaka yung mga jalousie, oh. Kakabit na lang, oh. Okay. So ayun, nakakatuwa naman kasi paunti-unti, nagkakatao na yung mga bahay. So yun kanina, yung isang pamilya, galing daw sila ng Ternate. Ternate, Cavite. So ito, meron ng tao dito. May kortina na, oh. Yan, oh. Kortina na, oh. Block 42. So may mga tao na. Ay, may music duman dun sa kabila.
Hindi ata music natin. So yun, dito din sa kabila, oh. Di na pupunta tayo doon kasi may music. Okay, so yun yung update natin. Shoutout kay Ma'am Chin at maganda naman yung update natin dito kasi although laktaw-laktaw ang pag-aayos ng mga bahay, kahit papaano, pa isa-isa, may mga nare-relocate, may mga naililipat na agad-agad sila. Ayun, oh. At yun na nga yung update natin dito. Halos maganda naman yung ano. Magandang hapon. <laughs> Okay, at so dahil nga naambon ngayon, naulan, kaya hindi tayo masyadong makapag-video <laughs> ng maayos. At doon naman sa kabila, may music, makaka-copyright tayo doon. At mukhang di tayo. Pero ayun, maganda yung development dito kasi nakikita nyo yung ibang mga narelocate na dito, inaayos na nila yung bahay nila. And then, may tubig na kaagad sila. Tapos kahit laktaw-laktaw yung paggawa nila, katulad nito, yan, tulad to, ayos na. So may narelocate na. At doon sa kabila, hindi pa inayos. <laughs> Ayan, katulad yan, oh. Hindi pa nakaayos. Pero kahit papaano, yung mga inaayos nila, agad-agad, parang nalalagyan na ng tao. Tapos agad-agad din, may tubig na. So parang dito sa lugar, naka-prepared na kaagad yung tubig kumpara sa ibang mga ano dito sa Kalubkob, na ang tagal na nila, ilang buwan na, wala pa silang mga tubig. Pero dito, parang weeks lang ata, may tubig na, pero yung kuryente, ayun pa yung isa sa problema nila. Okay, so yun. Shoutout, maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At syempre, meron tayong charity YouTube channel kung saan yung mga charity work natin ay doon ho natin ifino-post. Okay, so pakisupport na lang ho ninyo yung ating YouTube channel na yun. Maraming po salamat. Thank you.